Miss na miss mo na ba ang partner mo? Pero hanggang ngayon ay baliwala ka pa rin sa kanya? At ikaw ay deadma pa rin niya at hindi pa rin niya sinasagot o nire-replyan yung mga tawag, text o chat mo sa kanya. Gusto mo ba na siya ay mababaliw sa sobrang pagkamiss niya sa'yo? Yung para bang mababaliw talaga siya kung hindi ka niya nakikita o nakakausap? Kaya gawin mo lamang itong ritual na ituturo ko sa inyo ngayon. Dapat hindi kayo nagdududa o nagdadalawang isip na gawin ito. At ang ritual na ito ay pwede mo ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. Ang gagawin mo lamang, kumuha ka lamang ng isang basong malinis na tubig at pagkatapos hawakan mo lamang ito saglit. Mag-focus at mag-concentrate ka, ipikit ang mga mata mo, pakaisipin mo ang target at ilapit mo ang baso sa baba mo at pagkatapos ay ibulong mo lamang ang mga makapangyarihang salitang ito. Pangalan at apelyido. Ikaw ay mababaliw sa sobrang pagkamiss mo sa akin, malayo o malapit man tayo sa isa't isa. At ikaw ay mababaliw sa tuwing ako ay hindi mo nakikita o nakakausap araw-araw. Ibulong mo lamang ito ng paulit-ulit kahit ilang beses ay pwede mong banggitin ito. At pwede ka pa magdagdag ng hiling kung gusto mo, wala pong problema. At pagkatapos mo nang mabulong ang spell, ay inumin mo lamang itong tubig. Dapat ubusin niyo po ang isang basong tubig na ginawan mo ng ritual. Dapat iinumin niyo po ito at uubusin niyo po ito. At pagkatapos itong ritual ay pwede mo ito ulit-ulitin araw-araw sa kahit na anong oras na gusto mo. Basta gawin mo lamang ito ng isang beses sa isang araw. At pwede ito gawin hanggang kailan mo gusto o hanggang kailan mo gustong ihinto ang ritual na ito. At paniguradong siya ay mababaliw sa sobrang pagkamiss niya sa'yo. At eto muna sa ngayon, at kung kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. At maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.